So hindi sila interesado talaga na mapagsino kung sino talagang mastermind.
Na sinasabi.
Kahit sino ang gagawa ng paraan, nalilitaw, ganyan ang gagawin namin sa inyo. Sino ang promotor nito? Sino ang author ng lahat ng ito? Interesado ba sila?
Mukhang ang interest nila, Sen, ay <clears throat> pigilan magsalita.
Makaligtas sila. Magsa makaligtas sila.
Aha.
So pati ako ngayon titirahin.
Aha.
Alam mo kung bakit? May kinasangkapan siguro dyan. Bakit sasabihin ng executive judge na siya ang magdesisyon, magdidi, siya ang pipili?
Na siya pipili. Naku po.
O eh, baka hindi lamang yung abogadang may problema rito.
Ay, maaari nga ho.
Ako hindi ako nananakot, ha, Nelson.
Mm, mm.
Ako, magmula sa umpisa hanggang ngayon, kung ano yung tuntunin, kung ano yung tama, kung ano yung legal, ilalaban natin yan.
Mm.
Kahit saan tayo makarating.
Mm.
Bakit ganun ang kanyang actuation?
Aha.
Hanggang ngayon, ayaw akong bigyan ng kopya. Kaya pinapaalam ko ngayon sa buong Pilipinas.
Mhm.
Gusto niyong palakihin? Palakihin natin.
Mm.
Dan-agan Balita News Update.
Kakilala mo na senador, uh, he might be liable for perjury.
Mm. Ayun nga.
He might be liable for falsification of the notary or blah, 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 and blah, blah, blah.
Mm-hmm. E de,
Kinasangkapan pati yung judge ng Maynila.
kakasuhan. Si Guteza, hindi ba? Tumestigo. So, ang una nakita nila, notaryo. Pero lately, mukhang pati brand yata ng maleta.
You know, question.
<laughs> Kina-question niya. Dahil sabi ng isang
So, hindi sila interesado talaga na mapagsino kung sino talagang mastermind.
na sinasabi.
Lahat ay gagawin para lahat kahit sino ang gagawa ng paraan, nalilitaw, ganyan ang gagawin namin sa inyo.
Ah, mm. Sa bagay, ano?
So, madidiscourage lahat ang mga tao na lilitaw sapagkat ganun ang kanilang gagawin.
Mm. Lahat ng pwedeng ilabas.
So, masasabi ba natin na ang mga taong ito interesado na malaman ang totoo? Ang pinagmulan ng lahat ng ito, sino ang may kasalanan nito, sino ang promotor nito, sino ang author ng lahat ng ito, interesado ba sila?
Mukhang ang interest nila, Sen, ay <clears throat> pigilan magsalita.
Makaligtas sila. Magsa, makaligtas sila.
Aha.
At ngayon nga ay nililinlang nila yung mamamayan, ibinabaling sa iba't ibang mga pamamaraan, di ba?
Mm.
Dinadaya para lamang mapagtakpan ang kanilang mga gagawan. Marami pa eh.
Oh, kaya si kaya hindi na rin ho nagtataka ang mga kababayan natin na siyempre, siyempre kayo mismo, kayo ang nagsusulong nito eh.
Pati nga ako, hindi ba? Pati ako, eh, na, akalain mo doon sa, doon sa resolution ng judge, eh, pati raw yung nag-present ngayon.
Oo. Mm.
Saan ka nakakita, judge ito ng Maynila?
Ay maaring damay.
Saan ka na?
Mm.
Pati ka yung gumamit nung peke na notaryadong dokumento, ay may pananagutan dyan.
Mm. Mhm. Mhm.
Isipin mo. Parang akala mo, hiniling nung, nung abogada na gano'n ang gawin ng judge, kinakailangan panghimasukan. Judge, pwede bang advisean mo ako sa magitan ng iyong uh, bihasang pananaw tungkol sa batas? Na pati ba yung uh, gumamit na nga ito, may kinalaman? Akala mo merong ganong issue.
Mm.
Alam mo, yung, yung, yung paggagawa ng isang order, depende lang kung ano yung hinihingi ng issue. Ang issue lang, <clears throat> yan bang pirma na yan ay totoo, hindi na kanya. Yun lang. So napatunayan na hindi nga. Dahil nga hindi nga siyang pumipirma talaga eh.
Aha.
<coughs> Meron siyang tagapirma. Kagaya ng nangyayaring common practice ngayon. Hindi ang abogadong nandun, maglalagay siya ng sekretarya, isang staff na tagapirma. Sapagkat ito ay naging, naging industry na ito eh.
Practice. Oh, common practice.
Common practice.
Mhm.
Kumikita sila rito eh.
Mhm.
one fifty, two hundred, hanggang isang libo, depende sa nature ng uh, dokumento.
Mhm.
So pati ako ngayon titirahin.
Aha.
Alam mo kung bakit? May kinasangkapan siguro dyan. O di sabi ko, subukan mo.
Mm.
Para magka, magkaalaman tayo.
Kasi parang hindi na-touch yung issue. Kasi ang ginawa nila, kinumpare yung pirma nung abogado dun sa nakapirma sa sa uh, notaryo. So hindi nga hindi nga magkatugma dahil hindi nga naman siya ang pumipirma eh. Ang hindi na ayan, yan, oo.
Kinalimu, kinalimutan niya, kinalimutan niya na pumunta ako sa kanya.
Ayan, bakit nga ba, anong hinihiling niyo ba doon?
Ako, ang pagpunta ko rito sa iyo, Judge, ay hindi ako interesado sa pirma. Sapagkat alam na alam ko, hindi siya nakapirma dyan, but somebody else signed for her. Yan naman po ang kalakaran.
Mm.
Alam niyo po ninyo yan eh.
Mhm.
Ang gusto ko lang po, bigyan ninyo ako ng sample na ninotoryado niyang mga dokumento para sa ganun, maikumpara ko.
Aha.
Yun lang po yung pinapunta ko, pinunta ko rito.
Ayun. Mm.
Kasi kapag nakakita ko ng dokumento na pareho din, ng pagkakano, yung, kung ano yung notarial, uh, notarial details nito, pati yung lugar, pa, lalong-lalo na yung pirma, kung sino man yung pumipirma na yon, eh sapat na po sa akin yun eh.
Mm. Aha. Yung pirma, oo. Mm. Aha.
Halimbawa, binigyan niyo ako ng sampung sample. O just, nakita niyo naman, pare, halos pareho.
Again.
Sa akin, na-establish na, hindi nga pirma, pero somebody is signing for her. Malinaw ito eh.
Aha.
Sabi niya, uh, hindi po eh, sa Supreme Court po kayo.
Hihingi.
O di, okay lang. Ngayon, eh, total naman, iniimbestiga, baka kako ganun ang gagawin. Sabi ko, pinakiusap ko na ikumpara.
Mm. Mm.
Alam mo ang ginawa?
Oo.
Nag-stick siya doon lamang sa pirma. Eh sinabi ko nang hindi ako interesado sa pirma. Ito, lumitaw ngayon na natapos niya na raw ang investigasyon. So, sumulat na ako, sabi ko, bigyan mo kami ng kopya. Sabi niya, hindi kita pwedeng bigyan ng kopya because you are not a party to the case.
Aha. So hindi po kayo kasi ang humihingi.
Okay, so hindi raw ako parte sa case. Nakalimutan niya, senador ako ng Republika ng Pilipinas at member ako ng Blue Ribbon Committee.
Oo.
Ang sabi niya sa sulat niya, I furnish a copy to the Blue Ribbon Committee.
Oo. Mm.
So inutusan ko staff ko.
Pakitingnan mo ka kung nandun na at kumuha ka naman ng kopya. Alam mo, sabi sa Blue Ribbon Committee, wala kaming kopya rito.
Mm.
So sino ba nagsasabi ng totoo dito? Bakit, bakit parang, parang inililigaw na naman nyo yung mga tao?
Mukhang nabigyan lang yung chairman, Sen.
O, di ba? O, ang ginawa ko ganito.
Aha.
Sumulat ako sa Korte Suprema.
Ayan na.
Bigyan ninyo ako ng, uh, humingi po ako ng uh, kopya, kahit na sample po, kahit na tigtatatlong samples lang sa loob ng isang buwan, magmula nung Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, hanggang Agosto.
Mm. Aha. Aha.
Three copies each. Sample.
Ng notaryo ni Es- Espera.
Naninotaryo nitong, uh, oh, di, ginrant ng ano.
Mhm. Ah, gano'n.
Ginrant ng Supreme Court. Sabi, notwithstanding that this case has already been resolved by the blah, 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 that considering that the request is legitimate,
Oo. Oo. Mhm.
your request is granted. O di ngayon, pinapunta ko ngayon ang aking abogado.
Aha.
Tatlo sila dahil marami yun eh.
Mm, mm.
Voluminous. Para makatulong na kayo kakong ganyan, na kayo na, kayo na yung humanap.
Ah, tumingin, oho.
Tulungan nyo na yung clerk of court.
Mm.
E di punta naman nung, nung Lunes, pumunta yung mga...
Mhm, mhm.
Alam mo, sagot.
Oo.
Sabi ng clerk of court, ah, ma'am, ah, hindi po kayo pwedeng kumuha ng sample.
Ha?
Ay, ito yung ano, Supreme, Supreme Court eh.
Eh, Supreme Court na, eh, oo, mm.
Opo, pero kasi po, sabi ni Executive Judge, ito nga, sabi ni Executive Judge, siya ang magdidesisyon kung anong kopyang ibibigay sa amin.
Na naman. Oo. Ha?
So pipiliin niya yung yung may pirma na, yung pirma talaga.
Yung may pirma ng abogado. <laughs>
Eh, paano ka ako itong ikukumpara? Sabi ko lang, humingi kayo, kayo ang kumuha.
Oo nga, oo nga, oo.
Ah, siyempre, ang instruction ko, kumuha kayo yung malapit-lapit doon sa mga ganito.
Oo. Ah, baka nahihirapan kumuha, maghanap.
O hindi, bakit, bakit sasabihin ng executive judge na siya ang magdesisyon, magdidi, siya ang pipili?
Na siya pipili. Naku po.
O eh, baka hindi lamang yung abogadang may problema rito.
Ay, maaari nga ho.
Ako, hindi ako nananakot, ha, Nelson.
Mm, mm.
Ako, magmula sa umpisa hanggang ngayon, kung ano yung tuntunin, kung ano yung tama, kung ano yung legal, ilalaban natin yan kahit saan tayo makarating.
Mm. Mm.
Bakit ganun ang kanyang actuation?
Oho.
Hanggang ngayon, ayaw akong bigyan ng kopya.
Hanggang ngayon.
Dapat hindi ako partido sa kaso.
Naku.
Sino ang partido sa kaso? Yung Blue Ribbon Committee?
Mm.
Hindi rin siya partido eh.
Mm. Dito sa sinasabi niyo na bago, petition niyo 'yan, eh.
Doon sa, doon sa, yung, yung, yung tungkol sa pirmahan.
Ayun nga, oo.
Nagpunta daw yung, uh, yung uh, abogada para i-report, merong incident report, sabi niya, na meron pong gumamit ng aking pirma, hindi ko po pirma yun.
Mm.
So kinasangkapan ng N B I para lang, uh, pinahirapan pa yung sarili. Hindi, sabi ko, hindi po yung pirma ang issue dyan.
Ayun nga.
Gusto ko lang makakuha ng mga kopya ng notaryo sa opisina na yan para ikumpara ko lang.
Mm. Mm. So pati so pati sa notaryo pina, linilihis pa rin yung ano, yung usapan.
Meron na po kasi akong isang kopya eh. No, yan ang sinasabi ko kung gaano kalawak ang kanilang pamamaraan, kinasangkapan ng lahat. Hindi, hindi ako, wala akong sinacharge dito, Nelson.
Oo.
Ha?
Oo.
Pero sa nakikita ko, sa nakikita ko, Yung aking, yung aking request na mismong Korte Suprema na grant, humihingi lang ako ng sample. Bakit sasabihin ng executive judge, siya ang merong karapatang magdesisyon kung anong sample ang ibibigay niya sa akin?
Mhm.
Anong klaseng katwiran niya? <clears throat> O, yan ang isang example. Meron ka pa yata.
Ma- matindi po pala yan, ano?
Sige.
Ngayon lang namin nalaman yan, ah.
Oo. Kaya, kaya pinapaalam ko ngayon sa buong Pilipinas.
Mhm.
Gusto niyong palakihin, palakihin natin.
Mm.
Nako, patay tayo dyan.
Hindi po ako nagpapalaki. Kayo po, ha?
Tama.
Mm.
Simple lang po ang aking, ang aking pong, ano, ang aking request.
Mm.
Pwede po bang maikumpara lang?
Mm.
Pinayagan ako ng Korte Suprema pagkatapos ikaw ngayon ang magiging dahilan para hindi ako, ikaw magdesisyon, ikaw magde-decide. Bakit?
Mm.
Sinabi ba ng Korte Suprema, ikaw mag-decide?
Alam nyo guys, itong mga individual na hindi ho naniniwala dito kay Senador Marcoleta, alam nyo po, lalo na yung mga taga-suporta ho ni Bangag, ay walang kasing ano, walang pagkaiba ho kayo sa inyong uh, pinaniwalaan na leader. Maraming galit dito kay Senador Marcoleta dahil si Senador ay straight to the point po ito at sinasabi niya kung ano talaga yung tama. At kasasabi niya lang dito, kung ano yung tama, ipaglalaban niya ho dito mga kabalitaan. Kaya ang dami hong galit dito at pinangalanan ng kahit ano-ano itong si Senador Marcoleta, pero tayo ay mananatiling taga-suporta at suportahan ho natin ito si Senador Marcoleta mga kabalitaan.
Pipili.
Sinabi ba?
Oo. Baka alam na niya na mapapahiya siya pagka...
O eh, ikaw nagsabi niyan.
Oo.
At posible na totoo ang sinasabi mo. So, ba't niya pipiliin?
Oo. Kasi Sen, ano eh, may lumabas ng ibang notaryo na ganun talaga ang pirma nung...
O kaya nga, ito yung ano, o, hindi ba?
<laughs> Di ba? Pinakita nga natin kanina, saan galing yun? Sa, sa piyesa?
O, ano pa yung mga ano ng pagtatakip? Panlilin lang.
Nako.
At para iligaw ang taong bayan, ano pa?
Meron pang isa, Sen. Uh, ang yung bang latest eh. Kasi ito'y notaryo, medyo matagal-tagal na. Ang pinakabago, ay, yung una pa, yung sumunod pala dito ay yung pati yung pagiging independent director ng misis niyo, nabanggit, ha?
O, lahat gagawin eh.
Oo, lahat na.
Sinasabi, kung sana, kaya natin kinukwento to, para lumiwanag sa ating mga mamamayan kung anong pamamaraan ang ginagawa nila.
Mm. Oo. Lahat na ng kaparaanan, no?
Wala namang kinalaman ang asawa ko rito.
Ayan nga ho. At na mukhang oo.
Independent director yan. Yan ay nasa batas.
Mm.
Katulad ng bangko, halimbawa.
Mhm.
Ang mga bangko, katulad ng insurance company, sinasabi ng Corporation Code, pagka ganito ang nature ng isang industry, banking industry, kailangan maglagay ka ng <clears throat> independent director.
Mm. Opo. Mm.
So halimbawa si Discaya, nag-deposit sa bangko.
Oo.
Ang asawa mo ay independent director.
Doon sa bangko na yon. Mm-mm.
Kung mo ba si Discaya ay kasama dito sa flood control, nag-deposit sa bangko na kung saan director ang asawa mo, kasalanan ng asawa mo.
Mm-mm.
May connection ang asawa mo ngayon kay Discaya.
Ah, wala. Ay, ba, baka pagkagano, pati yung binilhan ng toyo
Ano naman?
Oh, samantalang, samant, samantalang independent director, alam nila, alam nila ito eh.
ay sangkot na. Mm-mm.
Walang kinalaman sa pagmimay-ari.
Nung kumpanya.
Walang kinalaman sa management.
Ano yung naging dahilan mga kabalitaan na parang nawala na yata yung isang uh, broadcaster ng ano ba yung anong anong station ba yun na napagsabihan hong uh, tanga dito ni Senador Marcoleta. <laughs> Nagtrending ng mga ilang araw. Napakagwapo pa, para mas magwapo pa nga si Android doon mga kabalitaan eh. Ayun pala ay may plano palang tatakbo sa susunod na eleksyon ng uh, mayor sa kanilang lugar. Kaya nagpapakitang gilas na kuno matapang. Pero porma pa nga lang mga kabalitaan, hindi nakapanipaniwalaan, lalo na ho yung boses. Akala mo mga kabalitaan, yung uh, parang, yung parang ano ba, parang naapakan mo yung paa or naipit na paa na biglang napasigaw mga kabalitaan. Ganun ho yung boses doon. <laughs> Kaya buwisit na buwisit siya dito kay Senador Marcoleta eh. Kahit sino pang babangga ho sa inyo, kayong mga nagsasabing ito si Marcoleta, subukan nyo kayang banggain ito. Maliit lang ho ito. Hindi naman siya pandak siguro, pero maliit lang, pero subukan mo. Yung pader nito ay hindi nyo talaga matitibag mga kabalitaan dahil sa talas ho ng pag-iisip po nito.
Mm-hmm.
Wala siyang connection, affiliation.
Mm-mm.
Re- kung, kung relative ka, hindi pwede.
Apo.
Ng lahat ng may-ari. <clears throat> Ganun ka neutral, ganun ka independent. Kaya ang tawag independent director.
Mm-mm.
Pero pati yun pinuntahan.
Mm-hmm.
Sa hangarin nila na mabutasan ako.
Eh mukhang,
Ganun ang akala nila. O, pero ano nangyari? Naintindihan ng taong bayan.
oh, tsaka, eh, huminto na sila doon eh. Pero may ba...
No, may, madali lang yun, di ba?
Mm.
Madali yung paliwanag. Meron pang bago.
Kaya lang, uh, paulit-ulit nila re-recycle. May bago, Sen. Lumi- lumitaw na po kasi yung abogado ni Zaldy Co, Sen.
Ano yan?
Ay, ang sabi niya, ay hindi, hindi ko papayuhan ng aking kliyente, Zaldy Co, na umuwi ng bansa. Kasi unang-una, dalawang klase lang ang, dalawa, fifty percent daw ng Pilipino ang gusto, pag nakita siya ay isabit siya sa puno. <laughs> Yung, sabi, pero nakatali yung le, nakatali yung le.
Sasabit lang naman sa puno. Ikaw naman, oh, ano, ano, anong problema? Ah.
<laughs> At ang pangalawa,
Ano, pat, patiwari ko sa leeg lang.
Sa liig yun.
mukhang patiwa. <laughs> Ang pangalawa, eh, gusto siyang patayin sa anumang kaparaanan.
Eh baka nga naman totoo naman yun.
Eh, maaari.
Sapagkat alam mo itong nangyaring ito, halimbawa, subukan mo halimbawa umuwi siya at dumaan siya sa Cebu.
Aha. Mm-mm, mm-mm. Ay, naku po.
Ha?
Mm-mm.
O baka, baka nga mangyari, kaso wala nang puno yata sa Cebu ngayon.
Wala nang sasabitan.
Oh.
Ang